Alright mga kamarites, dahil mahilig ako sa sausawan, makisawsaw, eh, hindi pala, sausawan pala, sausawan ng Pinoy, balot, itlog. Gumawa ko siyempre, isang bawang, and then itong cucumber, isang cucumber na may kalakihan, saka kalahating uh, sibuyas, nasa siguro medium ito. So, ayan siya. Pinaghalo-halo ko. Hindi, siyempre maglalagay tayo ng Himalayan pink salt. Mas masarap daw to eh, pag ito ang nilagay mo. Nang nasa isang kutsarita, maliit lang na spoon. Siyempre, maraming black pepper at mas masarap. Mas masarap daw, mas masarap daw pag maraming uh, paminta or black pepper. And then, itong vinegar nila dito sa ibang bansa, hindi sa atin to. At saka itong vinegar, vinegar din to, pero ewan ko bakit ganyan. Vinegar ata ng uh, salata. So, ayan. O, diba? Nakagawa na ako. Halo-haluin lang. Maglagay pala ako ng one spoon sugar. White sugar. Brown sana kung meron, pero wala ako. Kaya white sugar. At siyempre, dahil wala tayong buo-buo na sili, itong sili din to, kaya lang, ginawa nilang, dinurog nila. Ewan ko, basta ganun nga, sili na. Maraming sili kasi alam. Maglagay pala tayo ng dahon laurel, buo-buong paminta. Ewan ko, bakit ko nilagyan. Pero ako nilagyan ko.
Na nyo na ang ako, kamarites nyo, ay mahilig sa masili maanghang. So, ayan, ganyan na siya. Pwede na ako magluto-luto ng pwede kong isawsaw dito. Uy, perfect. Kung may balot lang sana ako. Bye-bye! Thank you for watching pala. Ganyan lang. O, diba? May pasalubong tayo. Ay. Wow. Tamang-tama, green na green pa siya. Thank you, Be, sa pasalubong. Malaking bagay na to sa akin. Hindi na ako magtitinapay. <laughs> Salamat. God bless you.